Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competencies sa Filipino nine na may mga layuning nabibigyang-puna ang paraan ng pagsasalita ng taong naninindigan sa kanyang mga saloobin o opinyon sa isang talumpati at naipahahayag ang sariling pananaw tungkol sa isang napapanahong issue sa talumpating nagpapahayag ng matibay na paninindigan. Isang magandang araw sa ating lahat. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ay inaanyayahan ko ang bawat isa na magsitayo upang humingi ng gabay sa Panginoon.
Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon, aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tuluyang magsimula sa ating talakayan, tayo munang magkasiyahan. Sa puntong ito ay may inihanda akong laro at ang larong ito ay tatawagin kong Break the Code. Narito ang ating mechanics. Bawat pangkat ay bubunot ng mga code na kailangan nilang masagutan. Sa loob ng limang minuto, bago matapos ang musikang patutugtugin, kailangan nilang madiskubre ang natatagong mga salita sa likod ng mga numero sa pamamagitan ng pagsasalin ng mga numero patungo sa mga letra. Bawat numero na nasa code ay may katumbas na letra sa alpabeto. Halimbawa, bilang isa, ang katumbas ay letrang A.
Talaga namang galing nyo sa paghahanap ay aking nasubukan. Kaya naman, ang sunod na gawain, muli nating saksihan ang inyong kahusayan. Match My Name. Para sa ating panuto, mayroon akong mga larawan ng mga sikat na personalidad. Kailangan lamang na pagtapatin ang mga larawan sa kanilang angkop na pangalan. Makikita sa hanay A ang mga larawan at sa hanay B naman ang kanilang mga pangalan.
Mahusay! Talaga namang kilalang kilala ninyo ang ilan sa mga personalidad na maaari nating gawing inspirasyon sa buhay. Kilos ko, suriin mo. Para sa ating panuto, piliin sa kahon kung anong uri ng pagkabansot ang makikita sa mga sitwasyon sa kabilang pahina. Titik lamang ang isulat sa patlang. A. Pagkabansot na pisikal. B. Pagkabansot ng isipan. C. Pagkabansot ng puso. Para sa unang bilang, dahil sa pagiging isip bata, maraming kasamahan sa trabaho ang naiinis kay Carlo. Para sa ikalawa, galit na galit si Nelia tuwing may mga pulubing manghihingi ng limos sa kanya. Para sa ikatlo, hindi natanggap sa trabahong inaplayan si Arturo dahil hindi niya naabot ang mataas na makina. Para sa ikaapat, limang taon na sa high school ay hindi pa rin makatapos si Norman dahil hindi niya matutuhan ang mga aralin kaya't madalas siyang bumagsak sa pagsusulit. Para sa ikalima, madalas na napagkakamalang bata si Michael dahil sa taas niyang apat na talampakan. Para sa ika-anim, madalas laitin ni Sheila ang mga kamag-aaral niyang mahihirap at pangit ang itsura. Para sa ikapito, masyadong mapagmataas sa kapwa si Victorina kaya iilan lamang ang kanyang mga kaibigan. Para sa ikawalo, mayaman na nga ay nandaraya pa rin sa kapwa si Satur dahil gusto niya lalo pang dumami ang kanyang pera. Para sa ikasiyam, nagpapagawa ng takdang aralin sa kaibigan si Laila dahil nahihirapan siyang unawain ito. Para sa ikasampu, si Leia ay palaging sa unahan ng klase nakaupo upang hindi mahirapang makita ang mga nakasulat sa pisara na natatakpan ng ulo ng mas matangkad niyang mga kaklase. Tumpak ang inyong mga naging kasagutan. Tayo naman ay dadako na sa ating talakayan.
Pagtatalakay sa talumpati. Ang talumpati ay isang sining ng pagpapahayag ng isang kaisipan tungkol sa isang paksa sa paraang pasalita sa harap ng tagapakinig. Ito ay isang paraan ng komunikasyon na binibigyang diin ng paggamit ng salita upang maipahayag ang isang mensahe sa publiko. Sa pamamagitan ng talumpati, nagkakaroon ng pagkakaisa at pagkakabuklod-buklod ang mga tao sa isang layunin o adhikain. Mga bahagi ng talumpati. Ang isang talumpati ay binubuo ng mga sumusunod na bahagi. Pambungad na bahagi. Ito ay ang panimulang bahagi ng talumpati kung saan ay pinakikilala ng tagapagsalita ang kanyang sarili at nagpapahayag ng layunin ng talumpati. Dito rin ipinapakita ng tagapagsalita ang kanyang pang-unawa sa pangangailangan ng kanyang mga tagapakinig. Katawan ng talumpati. Ito ay pinakamahalagang bahagi ng talumpati. Dito ay nilalahad ng tagapagsalita ang kanyang mga punto, argumento at mga ideya. Mahalagang bigyan diin ang kahalagahan ng mga punto at magbigay ng ebidensya o halimbawa upang patunayan ang mga ito. Wakas na bahagi. Ito ang huling bahagi ng talumpati kung saan ibinibigay ng tagapagsalita ang kanyang konklusyon o buod ng talumpati. Sa bahaging ito, maaaring magbigay rin ng mga panawagan o hamon sa mga tagapakinig upang makibahagi sa layunin ng talumpati. Maaaring magbigay din ng pahayag ng pag-asa, inspirasyon o panawagan sa pagkilos. Basahin ang halimbawa ng talumpati.
Compare and contrast. Ayon sa inyong karanasan o nalalaman, ano ang pagkakatulad at pagkakaiba ng kabataan noon at ngayon? Isulat ang sagot sa isang malinis na papel. Tunay nga na inyong lubos na naunawaan ang ating tinalakay. Ngayon naman ay may inihanda akong pangkatang gawain upang mahasa pa ang inyong natutunan sa ating paksang inaral. Talumpati, mga kaklase. Para sa ating panuto, hahatiin ko ang klase sa apat na pangkat at gagawa kayo ng talumpati. Ang inyong paksa ay iikot lamang sa buhay mag-aaral. Pipili rin kayo ng isang representante ng inyong grupo. Mayroon lamang sampung minuto sa pagbuo ng talumpati. Narito naman ang pamantayan sa pagtatalumpati.
May superpower ka! Bilang isang mag-aaral, kung ikaw ay pagkakalooban ng isang pambihirang kapangyarihan upang maitama mo ang pag-iisip ng bawat kabataang naliligaw ng landas, ano ito at paano mo ito gagamitin? Kailangan ko ng opinyon mo. Ay. Bakit mahalaga na magkaroon ng paninindigan sa kanyang mga saloobin o opinyon ang isang mananalumpati? Mahusay! Talaga naman ang inyong utak ay hitik na hitik sa karunungan at nasagutan ng mga katanungan. Ngayon, upang malaman at mataya ang inyong mga natutunan, halina't sagutan ang mga inihanda kong mga katanungan.
Isang panibagong araw na naman mga kahenyo ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!